Yan. Hapon na naman. Dito naman ako ngayon matutulog mga drivers. Yan. Bukas may lima po kaming guest bukas na yan. Kaya siguro hapon na po ako makauwi sa amin. Yan. Ayan po mga drivers, yan, dito naman tayo. Kaya schedule ko naman, dito naman ako matutulog. Ayan po, yan po mga building dito. Na saka iniwanan ko po yung pamilya ko doon na wala pong pambiling ulam po mga drivers. Kaya hanap muna akong pang buhay na mano ngayon, pangbili ng ulam. Sana mayroong sumakay ngayon mga drivers yan. Ayan. Yan po. <clears throat> Sana may pang buhay na mano ako ngayon, pambili ng ulam mga drivers, kasi ano po, wala po akong pang ulam dito. Ganyan lang, kunting tiis lang po kasi wala naman po tayong choice mga drivers, kaya tiis-tiis lang po.
Yan. Huh. Yan. <clears throat> Ay, nakakapagod talaga. Nakakapagod talaga mga divers pag ganito, no. Yan. Sana po, no, matulungan niyo po ako mga divers para naman po makatulong po naman po ako sa pamilya ko. Yan. Kasi no, nakapagod to, kahit nakapagod yan, pinipilit ko pa rin na hindi sasabihin sa pamilya ko. Mapagod talaga ganitong hanap buhay na to.